Yun, good morning mga kabisay, good morning dyan sa lahat. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan mga kabisay. Kumusta kayo? At medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-update dito sa aking mga kaganapan dito sa paligid ng bahay ng O F W na vlogger. Ayan o. At sa ngayon mga kabisay, gusto ko lang kayong i-update dito sa aking mga kapaligiran. At gusto ko rin ipakita sa inyo ang aking <laughs> mga halaman na sa ngayon mga kabisay, eh, eto na. Kung makikita nyo noon, eh, halos mababa pa at hindi ganito kataas. Sa ngayon mga kabisay, eh, lampas na sa akin. Huling ipinakita ko sa inyo, eh, halos pantay lang. So ngayon ay ayan na. At nasa taas na ang kanilang <laughs> mga dahon. At ang ilalim niya mga kabisay, ayan, malinis na at walang tumubong damo talaga. Ayan oh. Dahil yung mga damo niya ay tinalo na ng kamuting kahoy. At ang kamuting kahoy natin mga kabisay, ayan oh, sobrang tataas. At siguro mga ilang buwan pa ay pwede na akong dumaan sa ilalim nito. At dito nga pala mga kabisay ay meron ding mga tanim na kamuting kahoy. Ayan. Kung makikita nyo yung hilirang yan mga kabisay, ay kamuting kahoy yan hanggang doon. Nakapaikot siya hanggang doon. Paikot sa buong uh, area ng bahay. At dito, kung makikita nyo noon ay masukal. Ngayon ay ayan, malinis na. At ang ating mga halaman ay sobra ng tataas. At kung yung papaya dito mga kabisay, kung makikita nyo noon ay lampas na lampas sa kamuting kahoy. Ay ngayon ay ayan, itinago na ng kamuting kahoy mga kabisay. At halos pantay na ang kamuting kahoy at ang uh, papaya. Ayan oh. Hindi mo na makikita kung hindi mo talaga pupuntahan dito. At dito mga kabisay, yung tanim kong ube, sa awa ng Diyos ay ayan, malago na. At ayan oh, nakaakyat na. At yan mga kabisay, na andoon ang dulo. At pataas na sila doon. Yan ang kanyang mga baging. At itong aking papaya mga kabisay ay may isang bunga na dito na medyo malaki-laki na. At ayan ay mayroong mga sumusunod na bunga. Yun nga lang, hindi siya makaganda ng bunga mga kabisay gawa ng natalo nung kamuting kahoy. Pero ano din yan, tataas pa rin yan. Uunahan din ang kamuting kahoy niyan dahil ang kamuting kahoy ay konti na lang ang itataas niyan. At dito naman sa kabila mga kabisay, ating puntahan. Let's go. At dito banda nga pala mga kabisay ay mayroon ding mga tanim na kamuting kahoy. Yung itinuturo ko kanina mga kabisay. Ayan o. At simula dyan, nakahilera din yan. Kamuting kahoy papunta rito hanggang doon. At siyempre, yan ay parang pinaikot namin dito sa paligid ng bahay dahil parang pinakabakod siya, magsisilbing bakod siya dito. So ayan, at ayan ang itsura kasi ng bahay. So, papakita ko na rin lang sa inyo dahil yun na, kasama na yun dito sa ating mga ina-update ngayon mga kabisay sa aking mga kaganapan na dito ay ito lang ang aking mga uh, ganap dito ngayon. So ito nga ay bala kong tabasan na rin ulit at ayan o. At medyo marami na rin uling damo. Pero ito na may nauutay-utay kong natatabasan, hindi nga lang permanente dahil yun nga, palaging umuulan. At ayun, dito sa may bandang harapan ay lagi kong nakukuhanan ng damo. Ang problema ay mabilis ding tumubo gawa nga ng naulan. At yung kamuting kahoy ko ay ayan, hindi masyadong maganda yung tubo. Nagpatlang-patlang dahil naiimbakan ng tubig katulad niyan dyan. Oh. Hindi nakatubo lahat yung kamuting kahoy dahil nagpatlang-patlang gawa ng tubig. So, ayan, at ating tingnan doon sa bandang kabila mga kabisay. Ating tingnan din doon yung kalagayan. At doon na rin tayo mag uh, kita-kita ulit. Let's go mga kabisay. Doon tayo sa kabila. Ayan, dito sa kabila mga kabisay, eh, kung makikita nyo yung mga kamuting kahoy ko rin dito ay ayan, halos nakapantay na sa kanyang, sa aking balag pala. Ayan. At tumaas na rin ang tumaas. At yung mga talong mga kabisay ay natabunan. Pero namumulaklak na rin yung ating talong mga kabisay. Malapit na rin Mamunga. Ayan siya mga kabisay, oh, yung talong natin. At mayroon na siyang bulaklak. Ayan, kung makikita nyo ay may bulaklak na siya dito. Ayan. So, yung ating sitaw ay kapipitas lang ng bunga niyan mga kabisay. At ayan, sobrang lago. Hindi natin ma ano, masaid na tanggalin yung kanyang mga sangang mapayat. Pero hindi man siya bumunga ay okay naman. Ang bumubunga lang mga kabisay talaga yung mga malalaking ano, malalaking baging. At dito banda sa aking mga kamuting kahoy na tanim, ayan. Ito ay tinanim ni Paulo papunta doon at ayan, nakapaikot yan doon hanggang sa harapan ng bahay. Hanggang doon sa may sulo dulong iyon. At ito ay hinilira. At dito, sa awa ng Diyos, yung aking mga kamote ay ayan. At araw-araw ko nang nakukuhanan ng mga talbos dahil binibigay ko sa aking mga hayop, sa aking mga alaga. At ayan yung kamuting kahoy din dito sa bandang dulo. Ayan na rin ang itsura niya. Kung makikita nyo ito mga kabisay ay kung maalala nyo, ito yung ginamasan ko noon na medyo mabababa pa. So ngayon ay halos magpantay na rin sa akin. Hindi pa nga lang siya tantong kataasan dahil huling-huli ito nung itanim. At yung aking mga gabi mga kabisay, ayan, buhay na buhay na. Ayan. At sa awa ng Diyos ay lumago na rin yung kanyang dahon. At yung aking ginagawa ditong bahay ng aking mga alaga ay medyo malapit nang mabuo mga kabisay. Hindi ko nga lang malagyan itong sa bandang likuran dahil kinulang ako ng kawayan. At gusto kong ilagay dito yung mga matutuwid na kawayan. Mga baluktot yung natirang yan mga kabisay, kaya ihahanap ko yan ng mapaglagyan na medyo hindi masagwan tingnan. At doon ako magpuputol mga kabisay, pero hindi ko pa alam kung kailan ako makapagputol dahil medyo malakas ang ulan palagi eh. Eh mahirap maabutan ng ulan doon tayo sa kawayanan. At siyempre mahirap nang ma ano tayo ng ulan dahil ang hirap dumaos-os doon. Hirap dumaos-os, ang hirap bumaba. Ayan. At dito mga kabisay, ayan, may mga bunga na paisa-isa na yan ay sa susunod na pipitasin. So yun mga kabisay, maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga nakarating na naman sa aking uh, dulo ng video or nakarating sa dulo ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. At pagpasensyahan nyo na na medyo hindi clear ang pagkaka-update ko sa inyo ngayon dahil medyo ano tayo, hirap gumawa ng mga content. Kaya halos ito lang ang magagawa ko ngayon dahil hindi ako makapagbuelo ng mga gawa mga kabisay dahil sa kilos ng panahon. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana naman ay nagustuhan nyo itong munting update ko dito sa aking kaganapan sa lugar ng O F W na vlogger. So ayan mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay, laging mag-iingat, laging magdasal nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal at iligtas sa anumang kapahamakan. So yun lang. Mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us all. Bye bye.